Hi guys. Hi guys, may dalawang makulit dito at ako'y busy. Kararating ko lang, iniwan ko silang dalawa, nag-aantay din naman pala sila sa akin sa may pintuan. Pero grabeng kulit nila pag nandito ako. Sobra ang away. Ayan o, bumili ako ng malaki, dalawang piraso. Kasi 'di ba hindi na nga magkasya, dalawa sila. Yan, sa dalawang piraso. Sana all. Tapos, bumili na rin ako ng wet food nila at saka snack. Si Moon, hindi siya parang nanibago siya sa mga kinakain ni Mattone. Kasi siya, Whiskas lang pala, isang klase ng pagkain. Mattone! Aw, aw. Yan, so bumili ako ng snack. Wala akong wet na snack, yung Siba. Kasi wala sa Lulu. Tuti! Are you okay? Wala sa Lulu. Doon sa kabilang Lulu mayroon. And then, ito, mga gusto-gusto ni Mattone. You want to try this? You want this? Yes? Ay, nako, si Mattone walang hindi yan. Oh, shush, ah. Gigda-igda. Di siya dayon na yan. Love, love yun, oh. Si Mattone talaga parang baby. Yan, ito. Ganyan. Tapos ito, mayroon ditong isa sa favorite ni Mattone. Pero hindi ito talaga yung pinaka-favorite. Ang favorite ni Mattone yung chicken gravy. Ito naman, turkey dinner. Turkey dinner. So, dalawa lang kasi hinahanap ko sana yung chicken in gravy. Tsaka yung salmon. Wala doon sa binilan ko na lang. Tapos, ito. Yan. Meron dito ako. Ayaw ni Mattone ng Whiskas. Whiskas, Whiskas. So, sa Purina lang talaga siya. Ito Purina. O di kaya yung galing sa doktor. Ito, isa sa favorite ni Mattone. So, maliliit na lang yung binili ko, guys. Dati bumibili ako ng tag 5 kilo. Ngayon, maliliit lang para lagi bago. Ito ay 380 grams. Ganyan. Yan yung pagkain nila. Tapos meron pa ako dun sa cabinet na mga na-open na. So, yung mga na-open, nilalagyan ko lang siya ng Ziploc para hindi magsingaw. And then, since may Ziploc ako dyan na maliit, bumili ako ng malaki. So, thank you, Daddy. Yan. Ang binili ko lang para sa akin, isda. Sa mga alaga ko, puro sa kanila. Para lang sa kanila ang priority. <laughs> Sana all. So, ito kasi, isi-Ziploc ko yung binuksan ko. Ganyan. Para hindi siya magsingaw. Ganyan ang purpose niya, guys. Para hindi magsingaw, diba? At i-organize ko yung kabila.
Simon parang ignorante. Naka ano lang siya, tinitingnan niya lang yung pagkain ni Mattone. Pero pag ano, kinakain niya din naman ah. Pero parang sinisinghutan niya ano, amoy. Kasi pala, mayroon siya ditong pagkain, dinala sa kanya. Yung dati niyang pagkain. Hindi ko na binibigay sa kanya yung Whiskas. At saka plastic kasi guys yung lagayan. Siyempre mangamoy. Maamoy siya tapos madumi. Hindi ko na pinagamit. Ito, binilhan siya ng bago. Sila lang ni Mattone. Ay, naku, grabing awayan nito guys. Maghapon, magdamag, pati madaling araw nag-aaway sila. Bumili din ako ng tinapay. Alam niyo guys, ang binili ko lang tinapay. Bread. Tapos, bangus na pinadaing ko. Tapos yung paksiwi na bangus. Tapos bumili din ako ng chicken breast para dito sa dalawa na to. Si Mattone kumakain niya ng chicken breast na niluluto ko with hipon, prawn. Pero hindi ako bumili ng prawn. Mattone, are you okay? Parang may kauris man ang imo mata banda. Grabe sila mag-away na duya. Sinabay Ilonggo. Ayan. Ah. You have too much food na. Yung daddy niyo nag-working hard para sa mga anakis niya. Ayun, doon din sa amin sa Pilipinas. So, papadalhan din yun ng allowance. Basta mamili ako ng pagkain nito sa dalawa. Ay, kay Mattone. Yung isa, kasama na rin yan guys. Kasi di ba magkakatapusan na. Ay, nakabuhay. Ako ang nagtipid. Mag-diet na ako. Basta yung mga bulinggit ko dito, hindi pwede mag-diet at yung nandun sa Pinas. Almost 1 month na yata na naman to. Pero mayroon pa sila dyan guys. Pang isang buwan na ano. Pero ito magastos kasi to kasi si Mattone. Sa ilang araw, ilang bisis to eh. Yan. Spoiled pa more. Spoiled, spoiled, spoiled. Pero panay away. Tapos, nag-diet ako for them. Tapos yung daddy nila, trabaho ng trabaho. Kung napansin nyo guys, wala na akong mga pa-display dyan. Tinanggal ko na kasi nagliparan. Dahil sa dalawa na to, oh. Ayun oh. Tapos nandito yung isa oh. Nakikinig. Yan na naman. Tingnan niyo ha. Sleep na ikaw, be. Tulog yan.
Ano yan? Bagong laba yan? Hmm? Lie down na, dali na. Higa na ikaw. Bravo. Nahulog yan kanina sa taas ng ref. Ito yung pad nila. Kasi itong isa, nandun yan sa taas ng ref. So, nandun din siya, umakyat siya doon. Kasi pag nakita ni Mattone na may bitbit na ako ng bag, kasi nga punta ako ng Lulu para sa pagkain nila. Umakyat din siya kasi nandun yung bag niya nilagay ko para madali, hindi ko na nilalagay sa cabinet. Para madali ba ikunin. Naku, umakyat si Mattone. Nag-away na naman sila doon. Pagkatapos, tumalon na tong isa. Pumunta sa bintana, si Mattone naiwan doon sa ref. Ewan ko kung anong pinagagawa niya pa doon. Nahulog siya. Papilay-pilay siya. Kaya akala namin napilayan. Kasi sabi ng isa, dalhin na sa doktor. Kaloka. Sana all. Kasi wala naman. Hinilot-hilot ko, hindi naman siya sumakit. Pero nag-ano siya ba? Nagpakakiang-kiang. Papilay-pilay siya. Tapos okay naman na siya. Kaya nung medyo napikit-pikit na siya, lumayas ako. Pero nag-taxi lang ako, guys. So, bye-bye na guys. Kasi ako ay magligpit. Maglinis pa ako ng bangus. So, hindi ko alam kung magkape muna ako. Nakabili ako ng tinapay. So, masakit talaga yung tuhod ko. So, bye-bye guys. Thanks for watching.